Diba, oh? Ini nga giant beans, oh. Giant sword beans. Ito siya, oh, mga tanim ni Lola. Hindi nila alam kung magulay ba ito o hindi. Ayan. Ito pa, oh. Laki, oh. Tignan niyo, ah. Pinaglaruan na lang nila. Kasi hindi nila alam pwede pala ito magulay. Ito yung tinatawag na sword beans. Ayan, masarap to pang ano, salad. Laki ng mga beans na ito. Laki, oh. Dito lang yan sa bakod ng lola ko. Chicken. May itik din dito, guys. Yung lola ko. Ayan, oh. Ang cute. Pato pala. Ayan. Oh, cute. Tago sila.